Tingnan nyo. View. Ganda, di ba? Hmm. Balangubang to ka viewers, ang sarap niyang iasim sa isda or sa hipon. Dito kasama ko yung mga taga D E N R. Bisita kami ng area ng taniman ng mga fruit trees at indigenous trees dito sa Sitio Tumagum. Anong lugar to, Chong? Chokoto? Anong lugar? Baka mahilig Chong na Chokoto na nangka. Hmm. Banhigan to, Banhigan, no? Sa area ng Banhigan. eleven hectares na kapihan, may mga buhay na yan, oh. Ito yung kape. Kabiuso nito.
Kainan ko may makakain mo.
Nakain po kami ng nangka, oh. Biyakat ng mga kain.
Yan.
Nakain ko niya yung balat. Kain mo tayo ng nangka habang iniikot natin itong Iligan City. Ah, Banhigan City. Sa mga fruit trees at uh, papatawag nga, nagpatawag na ng unang meeting, eh papatawag natin yung hindi pa na ipapatawag kasi para malaman namin kung kayo ng area.
Kala na yung lubid, ay at baka makaalpas. Kala sa lubid.
At chinecheck nga namin yung kung alin yung tataniman dito ng fruit trees pag gunyugan. Hmm. Sama namin mga taga D E N R. At yung may mga problema nga sa lupa po, kung halimbawa po naman inahanapan din po kayo ng titulo nyo sa Darman o sa D E N R, ipakita na po dun sa kanila dun sa D E N R at um, uh, para makita ng taga D E N R at ma maalis na sa timberland area kung sakali kung aprobado siya. Medyo masukal. Tingnan natin yung lakas ng tuhod ng mga taga D E N R. Labas sa Kapitana Yaris, lalaki sa bundok. Ah. At kami nga po. Oh, ay, talirik pala naman ayo. Dumadaan na po kami sa Singapura dito kay may palusong. Sing matarik. Matarik. Ayan. Ah, ah, uh, uh, ah, yeah. Tapos tayo. Ayan, mga Singapura na to. Mga pula at puting Singapura na daanan dito.
Bagal ah.
Ha? Ano sapain? Kap viewers, sapa oh. Sapa ng Tumagom dito sa Banhigan. Ang linis. Yan. Ito yung area kasi nung hagip dito sa may kay P D, Federico Laracas na area kay uh, Board of Director natin. Yan. Sama ko yung mga taga D N R. Oh, ganda ng tubig. Hmm. Linis. Linis ng tubig. Diretso ito sa Malikabuyo. Tubig na to. Kap viewers, linis ng tubig. Kap viewers, sa tanan po yung waterfalls dito, dalawang klase. Andito pa po yung isa. Ayan, ang ganda. Pwede kayo mag-swimming. Ayan. Yan yung area ng falls. Wow, ka-viewers. Busay. Ang galing, oh. Ayan pa isa. Ew. Oh. Sapa lang ito, ka-viewers. Pero ang ganda, ang linis. May mga hipon pa dito. Sana wag lalasunin. Para, kwan, sapa ng Banhigan. At may mga banaga-banagan pa dito. Ay. So, uy, paitan. Yan, ito, hinalakbayan namin yung kwan. Alis muna ako sa barangay at uh, sinamahan ko may taga D N R para actual ko makita yung lugar na pagkataniman ng fruit trees at iba-iba ibang uri ng kahoy. Ito nga po pala ay kablukaran, no? Ito yung mga bunga ng pagsikap din ng mga uh, mga unang tao na tumira dito na yan, nagpakinabangan pamilya, pamilya nila yung yuga nila sa gingan. Sabi ng D N R, ito na po ay timberland area, kaya inatanong nga po yung mga may-ari kung may mga hawak silang titulo para makita rin po doon sa D N R. Kasi ang D A R ay makakuha lang sa D A R ng titulo pero hindi nila naman dapat pinapakansin nila o pinapaalam sa D N R para mawala na doon sa listahan na timberland area yun o kung pasok ba doon sa alienable and disposable land. Tama ba? Mm-hmm. Samo-sari ka viewers, makita natin mga kahoy dito. Ito yung pili, oh. Yan, isa rin sa source ng hanap buhay. Piling native po ito, yung gal talaga sa amin dito galing, hindi ito galing Bicol o ibang lugar. Iba siya, yung pwede siyang kinukuhaan siya ng dagta, oh. Tinigilan na lang. Yan yung pili, oh. Ang ganda ng ugat, oh. Lumapit nga siya sa sapa. At ito naman ka-viewers, isa sa tinatawag na banban. Kung pangkaraniwan ito, ito yung ginagawang tain. Ginagawa itong tain, da chukot, da chukuto, da chung, chunggaudi. Yan, ito yung ginagawang tain. Banban ang tawag dyan. Hanapin natin ang puno.
Sa lugar na ito ka viewers, dito ito padala ng Chocoto ng mga pag sa liko, sa, sa lukad. At inaabot ka ng three pesos ang isang kilo dito paghakot lang. Napakarami patubo ang ka-viewers, so pwede nyo itanim. Oh. Ayan. Pero ito, nasasabi ko sa inyo ka-viewers, ito yung, ayan, kita na natin. Ito ka-viewers yung banban, kita nyo yan. Ginagawang tain, lagayan. Ito yan, oh. Kita nyo na. Napakagandang gawing tain yan, yung lagay ng hipon. Oo. Ayan, panghuli sa hipon at saka yung bayain. Ito yung nami, oh. Pag ganito, pwede pa siyang, kung wag lang tumalbos. Kasagaran siyang namiin ngayon tag-init. Marami na ang proseso niyan. Dapat ma-vlog natin yan. Ito, may nag-vlog na niya kaso yung mas yung ating ko naman version ng gagawin natin. Hagikhik. Alam niyo ba yung halamang hagikhik? Yung <laughs> ito, hilaw ang tawa. <laughs> Ito yung tinatawag na halamang hagikhik. Balutan to ng suman. Pampalit sa dahon ng saging, ah, sa dahon ng ng nyug, pampalit sa dahon ng nyug ito. Napakagandang pag. Ang bango din ito. Yan, katabi niya yung tibig. Oh. Ito naman yung laruan namin ng mga bata kami. Ito ang balutan ng suman, hagikhik ang tawag ito. Kung sa atin ay hagikhik ay nangi, natawa, nang, nangiti. Ito naman ay balutan ng suman. Sa matubig na kahoy ay itong tibig. Ito yan, oh. Pero siya yung laruan natin. Kung kayo nakakapaglaro nito, nakaranas ba kayo nito? Ito. Na gawang patining siya. Lagyan tingting. Paikot-ikutin lang natin ng mga bata pa tayo, di ba? Napakatibay niyan. Yan ang tibig. Yan, oh. Ayan, uh, tutur ko kayo dito sa amin sa sa Banhigan pa lang to, ah. Tawag na. Ito yung kawayan ka viewers na bolo. Sabi marami sa bolo nito, barangay bolo. Pero ito yung bolo dito sa amin tawag yan. Isa sa mga matibay din na kawayan, na uri ng kawayan. Bolo. Kawayan, bolo. Ano, hula nyo anong kahoy ito. This called trees. Ito ang tinatawag na, yan po ang tinatawag na tuog. Tuog ang tawag sa kahoy na yan. Tuog. One og lang pala. One og lang. Ay, isang puno eh. One og. One og. Dini sa Marinduque party dito sa Buyaw, ito ay hindi tinatawag na na kawayan. Ang tawag dito niyan ay this called Taiwanak. Taiwanak. Yan po. Masarap ang uh, kanyan, Taiwanak. Masarap po ang labong niyan. Taiwanak. Kaso madaling bukbukin. Taiwanak instead. Taiwanak. Ang tawag dito sa kahoy na ito ay Aimit. Sa ibang lugar po dito sa Marinduque ay Hagimit. Yan po, oh, pagkain ng ibon. I meet, maganda po sa source ng watershed natin. I meet, I meet you. Ayan oh. I meet you. I meet.
Tawag dito sa, sa amin ay, yan, bulubuto. Yan, bulubuto ang tawag sa amin yan, bulubuto. Yan oh, bulubuto po ang tawag sa amin yan. Dalawang klase yan, mayroong bulubuto mali yung nasa lupa at bulubuto nasa gubat. Bulubuto.
Na ako na nasa kami ng Biyernes.
Madali siyang tandaan dahil siya ay may kahawig ng, alam nyo na, yung parang buto po. Buto yung nab, nabuto, bulubuto. Mm. Gawa ka viewers sa tukil or bumbong, ayan. Yari po sa bulo yan. Bulo.
May trato man din sa akin, sir, na kunya, yung hirap lang magtrato.
Ayan. Kakaantira daw po ito.
Yung lalaki niya.
Bulo.
Ay, pag napasaog ko,
Ayan. Pwedeng tukilin.
sampung buo na mm, pinutol ko.
Dap-dap yung katabi, oh. Oh, yan, maliit na kawayan. Ay, yan tawag din sa amin, hindi kawayan, kundi yan ay anos. O hindi na kawayan, anos. Anos. Ikaw ba ay may anos? Anos. Maglagay ka ng kawayan. Pag naputulan ka ng anos, magkawayan ka. Anos. Gusto niyo makakita ng pang-asim sa ilog? Pang-asim sa masarap na hipon, isda, ito. Ito ang tinatawag kap viewers na balangahubang. Ito ang tinatawag naman na kamamba. Kamamba. Isa rin sinasama sa gulay at sinas yan sa lutuing bundok po sa dito sa gubat na pwedeng makain. Kamamba. Ayan. Kamamba, tandaan nyo ha. Marami kayong matututuhan sa kupal nyo kapitan. <laughs> Gusto nyo ba ng matibay na walis? Eto, papakita ko sa inyo. Mas matibay pa sa tingting. Ito ang tinatawag na irok. Irok. Gawaing walis, kap viewers. Yan. Irok. Uy.
Ay, kundo na ikutan.
Oh, <clears throat> hindi po, hindi po ako nagabawas. Tinatawag na dao. Dao. Ang lapad ng ugat. Dao. Malaking dao ka viewers yan. Tirahan ng mga ibon na balod.
one twenty-one meters po.
Dao.
one twenty-one.
Ayan.
Kanto.
Malapit lang sa sapa ang dao. Ito yung aming kwan. Ito. Ano to? Yan, tapahan ng lukad. Ito yung ano. Ayan. Ito yung panghuli. Ba't sira na yan?
Ay, oh.
Hmm. Tapahan lukad ni Chuy. Kay Chis ito?
Kay Fred ito, Pisan Fred.
Ah, kay Fred ba yan? Kay Chupred pala to. Shoutout sa mga tain para sira na.
Sira niya, hindi.
Si Fred Rosales, yun ang mga hangad ng konsehal.
Hindi yun. May, ay. Viewers, sumalas yung sina pero dumilim. Ayan, dito kami sa sapa ng Banhigan. Maraming hipon. Ang panglagay sa pagligo. Ayun oh. Ayun, sa taas ng kahoy. Ayan oh. Ayan, tinatawag ka viewers sa Nipay. Ka viewers dito sa Banhigan. Ang cute oh, di ba? Ang linis ng tubig, sarap magtampisaw. Kaso ngalay na kita. Gando! Yun, may malalaglag po ka viewers.
Shoutout kay Sir Cordova. Ah, ah, ang lakas ng mukso. Ako naiwanan. Yan, ang gandang liguan naman kap viewers. Ayan, no. Sarap pagliguan na naman, no. Ayan, ito na naman tayo dito sa medyo matatarik na mga bato. At isang asang ko dito, malaking batong ito. Ito, Banhigan. Ah, may mga kahoy pa dito na ala. Yan, may kasama yung kahoy na kon. Shoutout kay Sir Ricky po. Shoutout sa kanyang chicks. Puta. Ayun, saka ito. Laking bato. Oh. Ito yung likod pala niya. Ito yung likod nun, bukod na rin.
Kaya kaya ako sa lane ng yung bago di balaw.
Hindi, hindi. Laking bato. Oh. At ang ganda nga naman, uh, gubat pa talaga ito, oh, iligan. Ayan, dito yung pinakababa. Ang laki ng bato. Pag pwede mo silungan pag uh, inaabot ka ng baha.
Nakita mo lang ako ng kwan yun yung doon, no?
Ah, ganda, ganda, diba? Uh, wow! Ayan. Ganda, oh, diba? Uh, ako lang po ako to. Eh. Ayan, laking bato. Kap viewers, maganda mag-camping, oh. Uh, shout out kay Astig. Dito maganda mag-camping, oh. Tagong-tago. Dito maganda, may mga multo rito. Challenge. Ito ka viewers, lawaan, no. Ayan, I meet, I meet.
Ano ito yung kahoy sa pang? Sa pang ano kahoy?
Ito ka viewers, oh, lawaan. Laki, oh, lawaan yan. Laking kahoy, lawaan.
Lakad daw na
Yan ang mga kahoy dito, kahoy gubat.
na pupunta yung ganito haba tapos nadikit-dikit.
Timberland area daw po po ito. Oh, yan.
Parang kamargero ng mga
Ah, kita nyo, gubat na gubat. Sa gitna kami ng sapa dito sa Banhigan. Ayan. Shout out sa mga D N R na to.
Ang kahit pagka nag pag may na
Lipa. Ginawa sa pang-iwang. Pang-iwang, lipa. Ito naman pa ka-viewers yung isang sapa. Oh. Sapa ito naman ng uh, talawan at hindi ko alam kung anong tawag dito. Talawan at uh, sibuya papagitan.
Anong kahoy na rin? Mga lawa na.
Lawaan ano ito?
Dauwari. Daw.
Dao, pala dao.
Dauwari na na ito.
Ayan, oh. Susuot na po kami sa unique na unique po yung mga kahoy dito.
Mga daw kasi nandito eh.
Ayan. Uh, susuot na po kami.
Dauwari. Ang dami ng dito ha.
Ang ganda ng camera ah.
Mga kuwari rin. Ay, matigas pa eh.
I don't know. <laughs> Uh,
Yan, aray. Matigas pa oh.
ang laking kahoy. Ang tawag po ka-viewers dyan sa ganyang kahoy po ay batang. Batang po yan. Batang na, pag natuyo na, batang.
Kaya sila sa kahoy ba?
Dumaan, ang pinanggatong namin sa kwan ay batang.
Baka hindi ng tao siyang
Si Ricky Pereda ay batang isip. Batang. Yan dilim oh.
Putol.
Ha?
Putol.
Ano?
Putol man di, ito man din bundok na nasabing putol ay.
Ah, sapang putol. Putol na sapa pala to, naputol. Ayan, kami palaka po dito, maghahanap tayo. Ano, palaka. Kukak, kukak, kukak. Kukak. Pwede ka ba mapulutan? Formation po ng mga bato rito ka viewers. Oh. At tayo po, may mga kahoy na naman. Dap-dap. Pili na naman mari yun, oh. Pili. Yan. Dap-dap. Napakalawak pa ng area ho na may mga gubat dito sa parting Sibuyo. Napakalakas sa tubig. Ang tubig nito papuntang Kabuyo. Kaya, yan, naalagaan natin. Ito yung mga pataniman. Yung kanlungan. Gablog ay.
Nalalaglag ah.
Tahan na nga namin, naabot na namin yung pong falls ng putol. Wala pa po nakakakita nitong putol na falls na ito.
Bago, bago.
Ito, bago lang to.
Virgin.
Excited nga kami, kasama po namin mga taga D N R. Shout out, ayan, napakaganda oh. Wow! Wow! Ayan oh, ganda. Super ganda ng sapa ng putol.
Ay!
Putol siguro ang susunod, putol din ang hipon.
Ah, hipon na rin yan.
Saan punta natin yan?
Nagagapangan na naman.
Oo.
Saan punta natin yan sa kuto? Saan natin? Pauwi.
Ha?
Balik.
Dito na.
Diyan ako.
Dito, ayun. Baka wala pula.
Ang ganda oh.
Hipon, eh?
Why? Saan po tayo? Dito?
Ayun oh.
Hindi ako, hindi ako ako nadaan. Hipon ng kapitan ay. Yun oh.
Yan oh.
Ay, ito, malalaki nga ang ano.
Ganda oh. Ayan oh, ganda ng view.
Bali magpicture ako bagong kita ang master.
Ay, banagan oh. Ay, lalaki. Ay, basa. Ito ka-viewers yung banagan, yan. Ang dagat din oh. Nahuli ko dito sa sapa.
Kaya ito po kami mga ka-viewer sa gubat, sa gubat, oh.
Ayan oh. At nahirapan nga kami kuhan. Ayan oh.
Video muna.
Bagong kuhan to, lulo oh.
Naka-video ka ano natin?
Ayan oh. Ito kahirap dumaan dito sa putol na busay na to sa pagitan ng Sibuyo Talawan.
Ano kami gandaan, no?
Medyo matalarik. Ayan. Akit rin tayo. Ayan. Taat ng tarik.
Wala ko na sa kuto na ito.
Oo.
Ay, iyo.
Kapit buddy. Saya si misis mo. Mahinto pa naman. Uh, Ang tarik po. Ay, ito mahirap din dito.
Ay, may kaibit mama.
Napakataas oh. Eh, inakyat namin. Busay na dito sa, sa putol. Sabi ni Kwan, chokoto putol daw eh. Eh, bukod naman to. Ganda ng dito. Ngasin na nga tayo. Ah! Yay! Shout out! Ay, ganda. Ayan, no, ilaya na. Ay, may palaka ba din kaya may palaka. Oh. Ano sila? Isa rin sa nakain dito sa kwarto yung mga sihi na maliliit. Sihing sapa, sihing ilog, ayan oh. Sa ibabaw ng mga bato. Yan ang sihi. Linis ang tubig dito, viewers. Napaborong pa ng panahon dahil natapos na tagulan. Hmm. Kahoy na. Para kalang talibig pero siya ay... Anong kahoy na rin?
Ha? Igmiyok mala.
Tiyo, anong kahoy na rin? Antipulo ka viewers yan, antipulo. Yan yung natatakan. No? Plan sapa ka viewers ari. Ito yung kabila. Papunta ito sa... Dalawa ito patalawan. Nung kabila oh.
Dito pala kita eh. Sa kabila, dito pa eh.
Oh, dito sa kabila.
Kanan, pakita kanan.
Pagsabangan po ng Talawan at sa
Pare, ikot na ikot talaga natin, oh. Talaga. Hmm. Ano pa po?
Ang pinasentro natin yun.
Ayan, mag-aako kami ng mapa oh. Ng taniman. Ito, Kap viewers, nakain po ito. Pako. Pako. This called pako. Pakong, pakong abakahan. Pako. Eh.
Kahoy po, ligaa daw po ang tawag sa kundari. Ligaa, ligaa. Sa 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 kabila, sa buwak. Ano?
Tano.
Kaytana daw, Kaytana.
Titanic.
Kaytana.
Eh, Tano.
Ligaa. Ligaa, ligaa po yung kahoy na yan, ligaa. Napakagandang ta tanawin sa kaya lugar ari. Super gandang tanawin. Anong lugar kaya ito? Ay, batulaan pala, sorry naman.